Mag-aalas sais pa lang pero ang dilim na. At uh, susunduin po natin si Nenita. Yan. Traffic pa. Yan, at uh, susunduin po natin si Nenita. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mag-aalas sais pa lang pero gabing-gabi na dito. Ang bilis ng gumabi. Magpapasko na talaga. Hmm. Si Nenita nga po ay nag-aantay doon sa atin. Kalian labas po niya mga six twenty, kaya tama lang po itong dating natin doon. At yan, dito na tayo sa may San Pedro, sa malapit tayo sa Muntinlupa. Ano, traffic talaga. Hirap pagka dito sa paghapon talaga alis ka. Grabe ang traffic. Ayan. So, ang dami pang mga motor. Ayan, dito na po tayo. Hindi na ako nakapasok sa loob ng school dahil matraffic. Dito na siguro sila sa labas. Kaantay din. Ayan na, si Nenita. Ayan, kasama po si Ma'am More. Net, kamusta naman? Kamusta po kayo?
Okay lang po.
Ayan, ah, kasama po ni...
Ayan, si Nenita, naghahanap ng balot.
Ah, naghahanap ng balot. Nakain na pala si Nenita ng balot.
Kumain na kasi, nakatikim na kasi ng balot. Masarap ba?
Ah, ganun ba? Mm, ayan. Kamusta?
Ayan.
Matagal po ako nagantay dyan? Medyo traffic po kasi.
Hindi naman, konti lang. Saglit lang.
Oh, ayan po, ataw.
Saglit lang, saglit lang kami nag...
Hmm. Kamusta, Net?
Okay lang.
Oh, ayan po si Nenita. At eh, medyo na traffic po ako pagsundo sa kay Nenita.
Mm-mm.
Hmm. Pasensya na po kayo kung late po ako, ha.
Okay lang.
Hmm. Ayan. At ito po yung nagagayad si Ma'am Morena kay Net.
Ang dami mga bumabati dyan sa tabi-tabi, mga ano.
Oh, maraming kakilala dyan.
Kakilala na dyan sa nadadaanan. Ay, Nenita, paglabas mo ng gate.
Ah. Ayan po si Nenita. Ayan. Marami na pala nakakilala sa kay Nenita dito.
Oo, oo.
Mm. Sige po, ate, alis na po tayo.
O, yan. Okay.
Okay.
Bye-bye.
Bye po. Good evening po ulit.
Evening.
Kape, o yan. Yan po si Ninita at uh, dadating nga po lang namin. Yan. Dahil uh, medyo na traffic po. Yan. Kamusta naman eh?
Okay lang po.
O yan, okay naman daw si Ninita. Basta pagka ano, paglabas mo doon, ay, hanapin mo si Ma'am Morena ha. Huwag kang lalabas ng gate ha. Yung sabi ni Nanay. O, kamusta naman, May?
Okay lang.
Ay po si Maylin, yan. Anong ginagawa mo?
Nanonood.
Hmm.
Nood pala ng Pugong Byahero din.
Ayan po si Ma'am. Ayun po si Ninita.
Hello, good evening.
Ka, ka, oo, ka,
Ah, nandiyan na si Net. Gusto daw kumain ni Ninita ng balot. <laughs> Sabi, kumain kayo ng balot?
ayun nga, na, kanina, na doon sila kanina, hindi na.
<laughs> Nakain pala si Ninita ng balot.
Kasi nga, late na ako eh. Na-late ako, na-late ako masyado.
<laughs>
Kasi nga, nakita ko sila, na doon na sila, nakaabang na sila doon.
Oo, nag- nag-message sa akin si Mamore.
Na, medyo traffic kasi dyan sa Muntinlupa ngayon.
Ah, okay.
Mm-hmm. Ayan. Ayan po si Ma'am. Ay!
Ayan, hindi pinapanood namin yung ano, no? Yung kay Mia, ano? O, tingnan mo, May, May.
Kanino?
Alam mo yung lugar ni Mia? Ayan, bagong vlog ni Pugong Byahero.
Ah, bagong vlog ni Pugong Byahero.
At, ayan, oh, medyo naiyak ako. Nakakaiyak kasi parang ramdam mo yung bata, no? Naalala mo yung, naalala ko yung estudyante ko sa room.
Hmm.
Yung pag kumakain kami pag umaga, isinasabay ni na Maylin pag naabutan kami. Dalawang magkapatid po, hindi ko na i-mention ang pangalan. So tuwing umaga po, talagang nagdadagdag ako ng baon, no? Kaya parang naiyak ako dun sa kay Mia.
Hmm.
Oh, Mia, congratulations at ah, uh, si Mia, si Mia kasi yung bagong na-discover ni Pugong Byahero.
Bakit? Sino ba yung Mia? Kadarating ko lang ako kasi kaya wala akong idea eh. Ah, kay, kay, kay Pugong Byahero.
Oo, na ano, na yan, panoorin niyo po din at sa hindi pa nakapanood.
Palabas. Hmm.
So, nakaka-inspired po yung nakaka-inspired po yung bata, no?
Bago lang ba palabas?
Parang ito, naalala ko din si na Maylene noong bagong ano. So, wala siyang alam sa sa syudad, ganon. Tapos, gustong-gusto niya makapag-aral. Uh, nasa grade nine siya ngayon. At yan, no? So, yun nga, naalala ko yung dalawang bata ko ding estudyante ngayon, no? At ayan, alam ni Ninita at ni Mylene yan. No? Minsan isinasalo namin sa pagkain, walang pagkain. So, walang notebook. Naalala mo si Mia yung ano, yung estudyante ko?
Yan,
Kasi may binigay yung munisipyo ng mga gamit. So, binigay na namin sa kanya. Kasi wala ding notebook, wala ding kagamit-gamit.
Hmm.
Ayan, oh. Ayan. Naalala mo, may net, ano, sina, ano, yung sina, yung mga estudyante ko doon, lagi walang baon, dalawa.
Ayan po si Ninita. Naalala mo daw yan, yung walang baon?
Ayan. Ah, thank you nga din po pala sa, sa ano, sa feeding namin sa school kasi nabibigyan sila ng ano, Ng pagka yung may <laughs> absent ano, sa kanila binibigay. Tsaka kay Ma'am Carol, salamat kasi uh, may dalawa rin kami estudyante na gano'n sa akin mismo advisory ko.
Hmm.
Ayan, so kaya, ayan, nanonood si Maylin. Napanood mo, Maylin? So ano mama advice mo, Maylin, kay, ano, kay Mia?
Ano ba yun?
Ano ma-advise mo? So, kapwa katutubo. Ano ma-advise mo kay Mia?
Mia, congratulations. Napanood ko yung video.
Ayan, kasi hindi pa napanood ni Ninita. So, Ninita, parang yung isang bata doon, yung kapatid ni Mia, kamukha mo, maganda din, no?
Oo.
So, ayan.
Oo. Eh, marami.
So, ano yung mensahe mo kay Mia? Yeah.
Mia, pinanood ko yung video mo. Ay, natutuwa po ako dahil nakita din po kayo, kayo ni Daddy Paul, kagaya po namin.
Mm-hmm.
Mia, mag-aral ka po ng mabuti para maiangat po natin ang ating lahing katutubo at para makatulong po tayo sa pamilya natin at sa ibang tao.
Hmm.
Ayun, very good, Maylin. So, sana maging uh, inspirasyon kayo, no? Lalo ikaw, Maylin, ginawa kang example ni Daddy Paul, no? At nakakatuwa. Panoorin mo rin, Ninita, kasi, oo, bago lang kasing upload din.
Hindi, hindi ko pa rin napapanood eh. Kadadating ko rin lang eh.
At uh, maraming salamat ulit sa P B Team at kay Pugong Byahero. At nakita mo yung batang yun, no? Naiyak talaga ako kasi <laughs> nakakatouch kasi alam mo ba, iisa.
Hmm. Ano ba istorya niya? Kababayan din nila.
Yes, pumapasok sila, iba lang barangay. Pumapasok siya, Ninita, o katulad nun, Hanil.
Iba ba lang?
Ah, malaki na rin siya.
Ikaw, kompleto kayong dalawa ng baon. Si Mia, ang notebook niya ay isa.
Mm-hmm.
Minsan lang daw, oo.
Ganyan ako dati. Isa lang notebook ko.
O, ayan.
Ilang subject yun? Eight.
O, ilang subject, o, diba?
Hmm, baka magkahabagan kayo niyan.
Oo, diba, isang notebook.
Isang notebook lang sa amin eh.
Oh,
Gamit ko
O, tapos,
ito ba yun?
dati. Mm.
o, diba, kumbaga.
Siya rin ang damit.
Isa, isa rin.
Tapos, uniform.
Hmm.
Tapos ano, isang notebook tapos lim, ano, ilang subject lang, diba?
Ano pa? Ikaw, Ned, walang shoes, diba?
Siyempre, ganun talaga.
O, ganon.
Tapos,
Hmm.
Tiyaga lang.
Kaya nga napaka...
lahat ng subject sa isang
Swerte.
Kaya nga napakaswerte nyo, nakita
notebook lang.
O, yun nga, ganon din siya.
kayo ni ni Pugong Byahero.
Isang subject. O, yung ganon din siya, isang subject lang din yung lahat ng subject pala doon sa isang notebook. Mm. Kaya naiyak din si Daddy Paul sa kanya. Siyempre, kami, laki din kami sa hirap, no? Pero, yung mga, katulad namin, yung mga notebook, pagkatapos halimbawa isang taon, pagsasama, itong ganito, oh. Ayan, kita mo yan? <laughs> Ito po, spring. Pag ito'y labis, uulitin pa namin ulit yan. Kasi tatahiin namin yung mga labis para sa following, following year. Ayan, kasi ang dami namin po, no? Ilang kaming, ilang kami magkakapatid, nine, no?
Hmm.
So, gagawa at gagawa kami ng paraan para makatipid. Yan, para makapag-aral lang.
Kasi si si inay naman, Wala rin namang ano, mahirap na, wala mang trabaho, di ba?
Oo, ang nanay ko walang trabaho, ang tatay ko ay magsasaka.
Mm.
So, kung ano lang yung, yung kita namin, nag-aalaga lang ng mga hayop, o ganun lang.
Hmm, totoo yun. Kinukwento lang namin sa inyo yung naranasan din namin.
At nakaraos, nakaraos din.
Kami, mahirap din lang kami. Hmm, kaya nga,
Kaya, uh, maraming salamat po sa mga sponsor at lalo patuloy na tumutulong po kay Pugong Byahero sa P B Team at sa mga sa ating charity viewers po, ah, don't skip ads po. At marami pong natutulungan.
hmm.
At yan, iminumulat ko din po itong dalawang ito kahit sa school nakikita nila. So si Ninita, isa na rin niyang nag-charity din, di ba, Net? O, tuwing umaga.
So,
Ayan. Yes, oo. Kasi si Ninita, alam niya yung ramdam din ni Ninita yung kung paano yung pinagdaanan niya. Kaya yung blessing na natatanggap kahit ano.
nabali nag may nano pala si Ninita.
Yes, oo. Tuwing umaga.
Um,
Kaya yung baon namin sa umaga, may dagdag kaming pagkain, almusal.
tama lang yan. At least, eh,
Kasi pag pumasok minsan nga talaga hindi po nakakapasok dahil nga walang baon. So, ayan.
hmm.
Kaya natutuwa ako kay Ninita kasi, oh, ano?
Tama na pala ako.
Ano, ano?
Tama.
Ha?
Taba daw. <laughs> Seryoso kami sa pagkukwento, taba daw niya. <laughs> Oo nga, eh. Ako din, taba-taba na, oh.
Hindi mag-exercise tayo, mag-jogging tayo sa Sabado, ha?
Taba. Para di ka tataba, eh, kahit ka lang kain. Oh, okay lang yon.
Oo.
At least, ano ka, malusog.
Wala eh.
Pag malusog at saka walang sakit, yun, mag-thank you ka kasi wala kang sakit, malusog, o, di ba?
Oo.
O, tingnan niyo nga naman pisngi ng bata na yan, no?
Mm,
<laughs> Sa mukha niya pala nakatutok.
O, ay siya.
<laughs> Ah, ayan, at uh, at least po, nagulat lang po ako dahil may <laughs> pinagkukwentuhan sila.
At tayo ay kakain na. Ako'y nakaluto na rin.
Yung pala, pinanood pala yung, ano ba pamagat nun?
Hindi na naman. Nanonood ka.
Hindi ko pa kasi naano dahil karadating lang namin eh.
<laughs> Bumuhos ang luha. <laughs>
Bumuhos ang luha ni Pugong Byahero.
Bumuhos daw ang luha ni Pugong Byahero at uh,
Hindi, ayan. Salamat din po kay, ano, Tita Sen ba yun?
Ano?
O Selsen. Basta, yung sponsor na, doon na pa, doon siya na, kasi may isang, may isang ini-sponsor ang parang hindi ata natuloy. O sa kanya itinransfer. Congratulations, Mia. At Mia, oo.
Ano ba? Ano diyan?
hmm,
Ayan, kasi kababayan nyo din.
Ano diyan?
No?
ayan, at eh, sana po, uh, tangkilikin po natin yung ano, isa sulat.
Sa lahat po din pala ng bumibili po ng P B Team Solar, maraming maraming salamat po at napakalaking tulong po ito sa pag-charity po ni Pugong Byahero.
Mm,
Yung mga Christmas light, Maylin, di ba? Solar, mara.
Mag, mag-avail na po kayo ng P B Team Solar.
Ayan.
Malapit na po ang Pasko, bili na po kayo ng Christmas light para po marami pa po tayong matulungan.
O, hindi lang po Christmas light, available din po ang ating mga floodlights, mga Uh, uh, radio with F M, no?
Radio. Ayan.
Electric fan wala ata ngayon. O, sige.
Wala pa ano ngayon.
Wala pa pong available. Floodlights po, yung mga street lights, yan po.
Hmm.
No?
Hmm.
Yan, kailangan. At mas makakatipid po tayo sa kuryente. Yan. Maraming maraming salamat po sa tumatangkilik at uh, nanonood, mga charity viewers, mga sponsor.
Nakarating.
Thank you so much po. Ayan po. At napakalaking tulong po nito sa P B team, no? Lalo tigit yung mga mas nangangailangan na nating mga kababayan. Ito po yung ating, uh, ito po yung ginagamit po ni Pugong Byahero, no? Na pangtulong lalo po dyan sa Davao. Ayan. Maraming salamat po sa pagtangkilik po at patuloy na tumatangkilik pa ng produkto ng P B Team Solar.
Hmm.
Ayan. Ayan, si Maylin ang isang araw isinama ko doon.
Ayan.
No?
Hmm.
Nakita mo?
Opo.
Oo.
Ayan, kasi nagpapaking sila tapos na.
Nag, nag-ayos kasi kami doon, naging naglinis kasi kami doon.
Ah, yes. Ayan. At dinideliver.
Si Ninita, hindi pa nakarating.
Nationwide po yan. Oo. Ah, si Ninita kasi gabi na yan.
Si Ninita. Oo.
<laughs> Gabi na kasi nauwi si Ninita kaya hindi namin naisama.
Hmm.
Pag ano, walang pasok.
Papasyal ulit kami doon sa ano naman.
Ayan, uh, diba? O, sige, at ako'y maghahayin na.
Yan, at uh, maraming maraming salamat po sa pagtangkilik po ninyo sa P B Team Solar. Malaking tulong po yun para sa aming charity.
Mangkulo.
Bahagi ninyo para marami pa tayong matulungan mga kababayan natin na higit na nangangailangan.
Nagpangayo sa
Hindi ko kilala.
samahan kaya.
Gusto mo maging pulis?
Opo.
Bakit pulis yung gusto?
Ano yung babae?
Para makatulong po ko ng kapwa. Mga ano.
Ate.
O meron po, pero kunti lang po.
Ang galing mo magtagalog. Di ko napigilan ang aking pagluha. Ramdam na ramdam ko ang paghihirap ng isang estudyante, subalit walang kakayanan ang kanyang mga magulang. Isang mahigpit na yakap ang aking ibinigay sa kanya. Mga kababayan, narito po ang kwento ng kanyang buhay.
Ayan po yung dalawa, pinapanood po nila. Ano ba, ma parang bigla kayo nalungkot? Ha? Parang bigla kayo nalungkot?